Ayun o mga amigo. I-start at uh, babalik kami doon sa payaw. Hahanap kami ng payaw na matatalian uli. eleven point nine nautical miles ang layo ng naanudan. Kaya siguro ito mga eleven lang, mahi, mahi, oh, kulang eleven doon sa payaw. Hindi ko naman nakuha na ng record pala yung payaw na yun. Pero matatamaan ko yun.
Kaya, gamo. Sige tayo,
Bakuroso.
sige. Pag nalagot na ay pulos.
Bakuroso.
Uy, magandang morning.
Ah, uh, tagumpay yata.
Pagtabong tagumpay nito, bukya na naman, agoy na lang ito. Pangatlong gabi na.
Okay pala.
O sir, mabuti pa yung katabi ko rito ang isa, kay nakadali, nakadali pa ng isa.
Abay, ayos at may isa na pala.
O sir, mabuti pa yung katabi ko, kay may isa. Ako talaga bukya na naman. Kailan kaya mabasag tong bukya na to?
At saka talaga mababasag din yan.
Upay, mabuti ka pa yata kay naka tagilot man.
Mayroon din naman.
Upay lang piraso.
Ah, dalawa sa tika.
Pangsampal.
Jer, saka may isang tuslo.
Kumpay pala. Ganda ng positive posting mo pala diyan.
Ay, pagkasunod lang tayo siguro na magbantay si Kubala ka siguro.
Upay di ay agoy na lang kini gidaog-daog man.
Nagmagdamag ako ay nagmagdamag.
Kasi magdamag din ito. Pag nagsin pa tama-tama nagdilim, nagsindi rin ako.
Magdamag sa lansangan ba?
Pay, pareho man tayo, magdamag sa lansangan. Ay, bukya man ay talagang isda bangga-bangga lang.
Tapat-tapat lang, nakabukan lang ng bulinaw kaya ganun.
Apo ka ng bulinaw.
Oo.
Upay pala. Kaya pala eh.
Ah, uh, saka abante.
Balik ako doon sa dati. Doon kay minadadali man sila. Ay, tsaka-tsaka na ito eh. Baka wala pa para sa akin o baka mamayang gabi pa lang.
Oo, oh, abante ka pa doon sa may pa, pa, pa west ba doon?
Sir, magpatabi-tabi ako sa kuwan ah. Rumbo ako dyan sa may bandang pawantuan.
Oo. Yung tayo ko ay zero three ay, ang gitna sa uh, baba.
Ay, Roger. Zero City naman sa akin. Zero City, Zero Dos.
Ay, matabi ka kasi sa akin. zero seven zero seven zero two.
Roger.
Bagong eh, nasa may bandang south pala kita.
Pa, dito nga sa may tapat nga ng Bonifacio at yung mga, mga taga-Karlagarin baga ilang gabi diyan ay kamamo.
Ah, nasa may bandang norte mo lang ako na yun pala, yung tayo mo.
Sir, ikaw yata hindi sa may, may dalawang malaking bangka.
Ay, malayo ang agwat ko sa iyo at fifteen. Eh, zero seven ka man. Ah, fourteen pala ako.
Ay, kopya pala. Ah, balik ulit doon, Kabik. Marami mga hapong yung mga puga doon ay wala mga nadala.
Pitong milya ako sa iyo, panorte, kahapon.
Roger. Agoy na lang, arriba ulit doon sa may bandang pataas-taas pa dyan sa may, kuwan ah. Malapit-malapit-lapit sa iyo.
Ah, uh, ano sige, at uh, ito, kabubunot ko lang.
Kaya sayang man yung bulinaw mo dat dili, wala nang bunutan.
Ah, wala na yun. O, pag-araw yun, nawawala na yun.
Ay, kupay pala. Sige, sige pala, Kabik. Muni-muni lang at ako'y apan din na rin dyan ah. Pa, lapit-lapit sa iyo.
Ah, pero, ano, sige, sige, nga pala ako nakabante.
Sir, magandang morning dyan sa inyo lahat. At kay amigong Bido-Bido.
Sir, magandang morning. Yun, mabante naman amigo. Ganyan talaga magpamilya kahit maraming huli. Yun ang kaibahan mga amigo sa payaw ay. Kahit na may huli, bubunot ka talaga gawa ng isda na hindi man yan napirmi sa kwan, sa pagpanot-anot. Nawawala rin yan pag-araw na. Maliban na siguro yung iba, yung iba kasi may palapa, kami naman ay wala. Ah, pasabo lang. Pasabo lang kami sa ilaw. Para shoot yung gamit namin. Pagka minsan naman na hindi, hindi rin iniiwanan na isda, pero madalas talaga pag-araw na naalis na isda. Ah, hiwalay na sa bangka. Arriba uli, sa kalalayo pati maigi. Kaya arriba na uli. Well, ang aking tatakbuhin, nautical miles. Hindi na muna tatali mga amigo. Oh! Tali, tali! May bangka na doon sa pinanggalingan natin. Wala na itong tatalian doon.
Yun mga amigo. Medyo katamtaman lang ang agos. Pero ilang di natin alam kung kakain ng araw di maganda.
Kain na mo.
Susubukan lang natin mga riya. Ay problema, pain, wala pa.
Wala pa.
Hirap na hirap sa pusit kagabi ano.
Sawa. Tulo rin kabuk pusit.
Madalang talagang maigi ang pusit.
Tulo kabuk pusit. Nakaduhang barilis.
Uy.
Oo nga.
Talaga langan na eh. Grabe. Hindi mga pasibad ni Gubido ba? Kay manlaban.
Ang laban.
O kanina tang mga amigo, hindi lang ako nagka-video ba? Hapit pa mahulog sa Amigo Bido, tanggal pa.
Kapit pa nahulog.
Oo, eh, hindi niya maangat at malaki. Maliit yung haod, maliit ang biwas. Nagangad, naunat.
Unat ang biwas.
Maliit ang biwas. Eh, hindi pa nahuli.
Ano? Ano kaya gantuhan?
Ha?
Ano kaya gantuhan ko?
Ah, hindi na siguro eh. Kaya, ano yan, nabukog lang yun, nabukog. Nabukog lang yun.
Malaki ito. Ay, ay na, malaki.
Abog to lagi.
Karaw nga.
Karaw na.
Oo. Karaw nga.
Palit, alis din, nagdimro kinse. Oo, haod.
Karaw nga.
Oo, bugto.
Ayan, ayan mga amigo, may laban na yan.
Laban ito. Oh.
Kanina number twelve lang yung kanyang nylon. Ngayon,
Number
numero fifteen na yan mga amigo.
fifteen.
Tapos mas malaki na rin yung kawil, yung biwas.
Ikaw pare, napadaoros mo ka pare.
Ayan oh. May halo pala ito mga medyo malaki-laki ay. Mga halos karaw-karaw na. Mga kiluhan na.
Nagpadaroos lang. Dito lang muna, bugal-bugal. Hindi naman to, to ka.
Buhay-buhay.
Bye. Ano, tama, may hapon nandiyan na rin kami sa akin pinuto to.
Ano kaya iyay? Malaki.
Buhay-buhay iyay.
Oho.
Karaw, karaw.
Huwag pare, bante na pare,
Oh.
Karaw, karaw.
kay kumbate na si sila dito ba?
Karaw-karaw.
Ay, naman diri banda.
Pag talagang walang-wala mga amigo. Ah!
Ay, tabas ko na ni. Ah, mudayon ako makakaryar pare pagkabante pare, naurot na akong bato.
Oh, malaki-laki na yata at may laban.
So, pare, alanganin na, alanganin talaga, malalayo naman takbo ng mga yan.
Ihagis na ito, na.
Ay, alanganin ay, pag malayo ang takbo. Medyo juro ilo, ah, isang linggo ng ilo na ito, sa Ay, oo, tagal-tagal na ilo, nakarga eh.
Mapagalit na sapa, ihagis na. Naku ah.
Therefore naman, nakarga ng ilo, mga ano, isang araw yata nakarga ng ilo. Uh, nag-usap kami kaninang umaga, sabi ko hanggat ang plano niya, abante pa mayang hapon. Sabi ko, tanong ko kung nandiyan si Junior, nandiyan pa daw si Eric. Sabi ko, pag hindi umabante yan, huwag kang umabante at eh, may kuwan yan. Ah, alam niya ako, hindi sa bar. So, sumabay na lang siya pag-abante na yan. Sabi ko, sumabay ka na, tumawag ka na pati dyan kung anong kuwan, pwede na.
Ah!
Eh, may kuwan din ako padala doon, bato. five hundred yung kanya. Ah, isang limang bloking ilo, kay Junior naman three hundred, tapos limang bloking ilo.
Oh, karaw na talaga ba? Oh.
Ala, hindi makabot. Hindi makabot pare, abar.
Uy.
Ay, meron pa naman yata siyang mga side-side. Pang laban dito. Ubos na kagabi pare, kaya dumaan pa kami doon sa kwan, sa mga amoy mo yan.
Hindi kasi yan mga amigo mapresyo, mapwersa gawa ng numero fifteen yung luay niyan.
Tapos, uy, wala-wala akong bitkin doon. Wala ka na, mga pilit. Uh, may mga notebook din ako. Uh, may makukuha ko na, wala makuha ko ng
Yun, oh. Yes, karaw, hindi karaw-karaw, karaw yun.
Ay, ba't si Paret Father ay di pa nagtabig?
Kaya yan ang atin.
Doon pare, na
Yay, salamat po.
Yeah.
pero kahit pa paano, mayroon oh. Ay, kaya pala. Hindi na na
Yan pala ay.
Namo, mga amigo.
mayroon siyang
Yan pala mga amigo, eh, kaya pala ay. Oho.
ay, kaya pala kahit pa paano siya ay meron ako.
Mga malaki na pala ay. Ah!
Ay, tanggal pa. Ugo. Hmm.
Ungot na po, ay masibad pa naman.
Agoy, tanggal naman. Iya.
Agay na lang.
Iya.
Abay, bakit gayon?
Ba. Sayang. Adi masayang yun, kay buhay pa.
Buhay pa, lalaki pa yon.
Buhay pa.
Pwede pang maging tuna yon.
Pwede pa.
Pag hindi nakita ng pating yon, ay magiging tuna pa yon.
Ah.
Si pare mo.
Iya.
Palit, palit, palit ng pain. Oh.
Take two.
Yan, oh, yan, oh.
Ayan mga amigo yung pain, oh. Silupin lang yan.
Yan. Silupin lang, oh.
Yan lang ang pain dyan.
Oh, tingnan mo ma tingnan nyo mamaya mga amigo pag kuan
Ingon pa nito Duterte.
Oo.
pagbanton ha.
Huwag mong
Kasi kasi ano din ito pagbanton ay.
ang buhay mo.
Yun, oh.
Mamaya pagbanton.
Oo.
Ang imong
Hindi gaya ito, hindi gaya mga amigo sa ibang pain nga paspasan ito, timing lang.
Ang pagpasbasa dyan, pwede na gamitan ng twenty yan o twenty-five.
Ay, oo.
Tulog pagapon.
Kaya pwede, pwede na nga ito latakin.
Maluway. Oo.
Oo.
Ah, wala man pusit, migo.
Ha?
Wala man kayong pusit.
Yun lang.
Pamain.
Doon na tayo matkuan. Wala tayong pamain nga pusit. Bakit tatakin pa natin ito nga kain man dito? Di ba?
Weather kapon, natunaw na.
Oh.
Ay, para sabi niya kapon, huwag lang masyadong
Maya mga amigo, ipakita ko sa inyo ang pagbanto nito.
nabuo na naman uli,
Para
Yan mga amigo, pa-weather natin bago-bago. Nung palaot kami, nawala na yung magiging bagyo. Halulusaw. Ngayon, nabago na naman. Magiging bagyo na naman.
ito lang ito mga amigo.
Oo.
Oh. Ito.
Pag iyan,
Kay bukas umaga kami diri ni Utol
pag iyan ay natuloy, labing-sais yan, umpisa na palakas.
Yay.
Sigurado na light light di ugma po.
Ayay ka.
Nakailag, oh, yun, oh.
Ito nakailag. Okay. Ganyan mga amigo.
Yun, sangit na.
Love na. Kaya ko po kaya akong taganon.
Ganyan lang mga amigo.
Grabe, magaling umilag yung iba ni.
Kay ang isa na na.
Magaling.
Ah, bangkoy-bangkoy yan, parang magaan-gaan ay.
Magaling. Oh.
Pirit lang yan, pirit. Yan ang mga pampamain, mga amigo, yung mga ganyan lang kaliliit. Kaya pag malaki, sayang.
Nagriso sa panikpain.
Ito ang
Huwag mo. Ana na po to.
Oh, yun, oh. Ah, grabe mga amigo.
ito ang hanap namin, oh.
Kaya yung
Kasing haba lang din ang pain. <laughs>
Yeah. Diba?
Doon may pain, nasa loob. Hilahin mo, hilahin mo. Nasa loob yung pain, nandiyan pa, hindi pa nawala. Yun, oh.
Ah, dito. Dito lang.
Ay, ari, pang pain uli. Ari pa ibalik.
Pwede pa.
Kung karo-karo kaparehas busis niya sa lawod, ayaw pagpalipad.
Oh.
Yung kaudyo ko nandito sa laot, ayaw pagpalipad. Ana day sa laot ay? Kupay. Ay.
Mga amigo, nagpapakita yung tuna. Kanina may tumalon. Ah, nag-ariba lang kami. Hindi magkaigi. Magkaiba yung agos sa ilalim at saka sa ibabaw. Lumulutang ang aming nylon pag sa aribahan. Yung ating isang service, dumayo ayun. Ah, hindi natin, hindi ko alam, baka kinainan. Oh, tuloy-tuloy ang anod niya, palayo. Paikot-ikot pati yung series ano. May pagtagilid, may pagtalikod, oh. Oh, nag-iikot-ikot. Baka yan ay nagbibirada ng isda. Layo na doon sa buya ay, malayo nang naanudan.
Kaso yung buya, may papalapit ng bangka, tatalian na siguro iyan, oh. May bangka paparating. Oh. Yung amin nga pala mga amigong tinatalian, nandoon pa sa may bandang pa-W pa dito, pa-west. May bangka nang nakatali, yun oh. Kaya hindi na kami dumiretso doon. Dito na kami tumigil. Pero may tuna din naman dito. Oh, kaya lang, eh, ayaw pang kumain ng tuna dito sa payaw. Kaya pag araw, iniiwanan din namin. Kagaya kahapon, dahil para hindi kayo masyadong lumayo, umabante ako ng halos ay dalawang milyahe pa doon pa pa paariba sa mga sa Agos. Oo. Tapos yun, doon ako nag-umpisa. Malayo, malayo pa, iniwanan ko pa yung buya. Gawa ng lalayo kami masyado. Sana isda na yan. Pero parang isda talaga yan, paikot-ikot yung service ay. Yung aming service mga amigo, ayun. Hindi lang siguro tanaw sa camera natin. Pero yan, paikot-ikot siya. Yung hila-hila lang, pa, pabago-bago tayo ng service, ibig sabihin baka nagbabanto na isda. Ayun, oh, bumalagbag na naman. May pag may pagharap, may pagtalikod. Oh. Pre, hinihila ng isda yan ay. Oh. Abot, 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 abot.
Oh, putak na!
Oho mga amigo, oh. Tama baga. Sabi ko ay malayo ang inanudan ay. Oh, isda na baga. Sabi na hindi ako mali ay. Tama ang aking hinala. Ayan, papasok natin yan.
Yan na ulo. Nalaman. Ito dito.
Duha. Puhunan ako eh.
Ayan o mga amigo. Maariba muna. Ayan mga amigo, susubok muna sa pang big tuna. Maaga pa naman, tas maya maya ng konti. Ariya na tayo sa pangpamirit. Ari na rin namang isabay. Ah, kasunod na rin ba? Mamimirit ako habang nagtutuna sila. Yan baga. Baka sakaling malay mo makasamba ba?
Basta may taya, may tama.
May tama, oo. Ay kung hindi nga lang delikado na baka mamayang gabi, kaya maganda ang kainan sa gabi, ay baka antukin, ay pwede sana tayo nag-ariba ng araw, kaso lang baka sa gabi eh, maubusan ng resistensya ba?
Malakas ang lakas.
Maubusan ng lakas. Oo.
Ay, ito na lang.
Kasi may...
Ang araw gawin na natin ang gabi.
Oo. Mahirap kasi kung araw-gabi wala nang pahinga. Hindi bale kung sigurado na ang sibaran at uh, hala, hindi man aantukin pag paspasan.
Hindi bali, hindi bali walang pahinga basta pag-uwi mayaman na.
<laughs> Yun nga lang ang problema eh.
Ah. <laughs>
Hindi man tayo nayaman kaya pagka marami ang huli natin, ang isda mura.
Mura.
Oo. Pero yung krudo, pamahal pa, hindi pa mura.
Mahal ang pamahal ang krudo.
Iyan.
Yun lang ang problema natin.
Iya.
Kaya ang nangyayari, imbis pa, pag marami ang huli, malaki ang kita. Pero marami umunti, parang parehas man lang.
Hindi na pag maraming huli, kaya malaki ang kita.
<laughs> Ay, ganda ng plaster ng nylon ngayon. Oho. Isda lang ang kulang. Hindi kagaya kanina, hani, nalutang.
Nalutang kanina, ngayon.
Ay, maganda. Paghila na lang ng tuna ang kulang. Pero pag maganda ng kain ng sibaran sa araw, ay, pwede na natin banat-banatan yan. Wala na silig-silig yan.
Pajap-jap
Jab-jab lang muna. Ah, singit-singit ba? Nakahuli naman yung service kanina ay ngayon parang natatagalan umuwi eh. Ibig sabihin talagang hindi pa masyadong nabilo sa araw. Pero mayroong lugar mga amigo dito sa bandang laut-laut namin nakain ng araw. Oh, kaya lang medyo malayo ay papunta naman sa paglakas. Oh, saglit na lang ang ilang dalawang gabi na lang at baka kami itatabi pagka nagtuloy-tuloy yung masamang panahon.
Ay, may lakas pa pala.
Hmm. Na yung tiningnan ko nalilihis ay hindi na tuto, ah, na matutunaw ay ngayon ayaw nang matunaw. Lumalaban din siya. Ayaw niya mawala.
Parang matalang lang tabla, oh.
Oo, bagyo yan ay.
Mag-alala kayo nga.
Lantapat malayo pa. Dalawang araw pa bago lalapit. Yan ah. Habang naghihintay lang ng hapon mga amigo yung bago gumabi. At uh, tinanggal lang nga namin yung tali namin sa payaw at pagka yung kuan, tapos na kami manghuli ng mga pamain. Ah, uh, yun, tatakbo kami doon sa malayo. Maghuhulog kami ng parachute ulit. Unang kumain kanina si Bag. Biglang, biglang huminto ang kain. Pagka may pag dinudugil mga amigo, ganyan, nahinto. Hindi natin alam, hindi naman natin kita ang nangyayari sa ilalim.
Ay, okay. Oh. Wala na yun. Hindi, meron na yung batang ko na. Dati ba, kasama ko dito yun. Hindi na sumamat. Nakikipagkita doon sa kanyang bata doon sa taga. Ayun, taga. Kalasuma. Ay, okay, may may binigla na yan. Apat tagat na nga po na si Adam. Yeah. Ilang. Aba, hindi na naliliwatan eh. Nung kasama-sama ko dito eh. Hindi nawawala ng load ng cellphone na yun. Inaabot ng umaga doon sa unahan ng pag-uusap. No. Ah, pag hindi umalis na eh, gano'n eh, makakadali ba hindi yan? Dahil si Kajojo nakadali nung ilang piraso yata niya eh.
Uy, kala ko si Bad na. Ang Yata.
Oh, pinatilian ko din din yung kana.
Lumalang mga amigo, baka dinudugil.
one oh seven. Tinarawan pa ako ng bulinaw, wala man ding kumain. Lagi, lagi na lang tinatarawan ng bulinaw, hindi man nakakadali. Oo. Pa three hundred yata kung pa wish yata nung kana, nung one oh six. Oo, pa kanang twenty-eight. Ah, pa two forty yata. Tapos yun namang pa kuha na yun, pa norte yata yun naman, one seventeen.
Yan o, mga amigo, hapon na. Ala, sais siyete na ng hapon. Ayan. Ah, hindi na rin kumain sa undak. Nakahuli lang kami na ilang pirasong pirit. Mga tulinganin at saka kuwan. Hindi na kumain uli. Ayan. Aalis na kami rito. Yung ating license service ay wala pa. Ah, hindi pa nauwi. Pero susunod lang yan mga amigo. Nandito lang naman siya sa yan, yung, yung malapit lang din na payaw. Ah, alis kami rito at uh, aabante uli kami doon sa malayo. Para baka bukas balikan na lang uli namin itong payaw na ito. Marami itong laman. Pagka ito'y gumandang agos, mga baka makakain ng tuna dito. Yun mga amigo. Ah, sana marami uli mamayang gabi. Kagaya kagabi rin o kung mahihigit pa di mas maganda, no. Yan, naka onse piraso kami kagabi ay dose sana kung di nalagutan. O, sana marami uli mamaya. O nakahuli naman ang isa ngayong maghapon. Ayan. Sige mga amigo, abang-abang lang. Malalaman uli natin yan sa susunod natin video kung ilan ba yung maisampa natin mamayang gabi, kung ilang pirasong tuna ang mahuhuli.